Walang preno ang mga banat ng Malacanang sa mga patutsada ni Vice President Sara Duterte. Napaka-emosyonal daw ng bise. Nasa frontline ng balitang yan, si Maricel Halili.
Ang pagpunta kahapon ni Pangulong Bongbong Marcos sa pagsunog ng higit siyam na bilyong pisong shabu sa Tarlac, binanatan ni Vice President Sara Duterte.
Hindi trabaho ng presidente ang mag-photo op sa nahuli na drugs at mag-photo op sa pagsira ng nahuli na drugs.
Agad bumuelta dyan ang Malacanang. Ginawa rin daw ito noon ng kanyang amang si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa Cavite.
Hindi po ito pang photo ops lang. Ito ay nagsisilbing babala sa mga kriminal. Baka po nakalimutan niya po ito. Uh, baka pwede nating palakihan. Kailan po ba ito? Wait lang. twenty twenty lamang. So, baka nakalimutan po ito ni Vice Presidente.
Buwelta rin ni Usec Claire Castro sa sinabi ni V P Sara matapos mapuna ang sunod-sunod na foreign trips niya.
Hindi ko alam kung sinasadya nila na ayaw intindihin o talagang bobo lang talaga yung nasa administrasyon. I'd likely lean doon sa latter.
Nakita po natin kung paano po sumagot ang Vice Presidente. Napaka-emosyonal. Sabi nga po natin, uh, may kasabihan po na when emotions are high, intelligence is low. Never speak out of anger.
Sabi pa ni V P Sara,
I am the front runner in the presidential race in twenty twenty-eight. Uh, the survey shows that. And I think they want to eliminate uh, the front runner.
banat dyan ng Malacanang.
Nawawala po yung issue patungkol sa kanyang uh, uh, accountability tungkol sa confidential funds at iba't iba pang mga complaints na napapaloob sa articles of impeachment. Huwag lamang pong magtago sa naratibo na siya yung frontrunner para sa twenty twenty-eight uh, presidential election.
Speaking of impeachment, sinabi naman ni Senate President Chiz Escudero na pwedeng pagbotohan ng mga senator judge ang mosyon na ibasura ang impeachment case ni V P Sara. Buwelta dyan ang prosekusyon.
Anong reason nyo para i-dismiss or i-junk? Uh, are you more powerful than the Constitution?
Samantala, kinumpirma ng D O J na protektado na ng gobyerno ang mga testigo laban kay dating Pangulong Duterte. Isa sa ilalim sila sa Witness Protection Program bago ilipad papuntang I C C. Nagbabalita mula sa Frontline, Maricel Halili, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.